Ah, parating din mga farmer. Din sa bahay. Ang hirap ng daan dito sa amin. Ulan ng ulan, ang putik. Eh. Magandang araw po. Ayan. Dala-dala tayong uh, grocery, electric fan. Nakachamba tayo sa raffle. Tapos may bigas din tayo dito sa loob. Ayos na nga, may paghanda na. Yan po ay araw ng linggo, no? Uh, December twenty-two. So wala nang pasok. Dami nag-uwi yan. Napaka-traffic ngayon sa daanan. Hirap ng biyahe. Pero hindi kagaya nung nakaraan, nung isang araw na sobrang traffic. Ayan mga kaparmer, magandang araw po. At ako po ay muling nagbabalik. Harap ko po ngayon ang ating baka na napasauli na. Ayan, ito po ay tatlo. Nandun ho yung isa. At yung pumputol ang buntot nandun. Ari po yung tagpo forty-nine. Yung dalawa, tag sixty-eight. Nabili rin sa kumpare na aking tatay, tsaka yun nandun, yung isa nandun. Nabili po sa Padre Garcia na pagka nung nakaisang linggo, pagkadating dito sa amin ay naputol ang buntot. Ayan. Ari po ay malaki na oh. Ayan, naatras pa ako. Malaki na ho aray. Doble na ang laki na rin sa amin mga bisiro. Ay sabi nung ano, bago ari sa uli, ibebenta na at di na daw maasikaso. At pinalalabas na daw doon sa pinagsusugahan doon. Pinalalabas na ng may-ari ng lupa. Sabi siya, wala nang problema kung ibebenta. Ang kaso, ang tawad, wala pang dalawang daan. Ang puhunan sa baka, one hundred eighty-five. Ang puhunan sa pamakain, fifteen mil. Ang nautang, sampung libo. So, ibig sabihin, may balanse pang sampung libo. Sasambot naman sa puhunan, sa nagastos, sa pamakain. Ang problema, hindi niya mababayaran yung nautang. Ay ngayon, tuloy ang hingi ng pamakain, hindi naman bumilog. Ayan, gumanda ng kaunti, kaso eh, di humina na uli ngayon, gawa ng nag-uulan, nalalamigan, at napatigil ng feeds. Ayan, kaya ang tawad dito ay maunti, mababa. Ayan, ganyan pa oh, meron pang sugat. Ayan, sa may ilalim. Yung isa putol pang buntot. Ano, tapos sa rin hindi pa maputi. Pag maputi ang balahibo ng baka ay maganda-gandang presyo. Yan, ay sila naman ang pumili sa mga aking tatay. Yan. Pero sa itsura ay malaking baka oh.
Doble na ang katawan na rin ng mga bisiro namin at saka ho yun doon. Sabi ko kung isasauli mo, edi balik mo rin ang ano, isasabay mo yung perang nakuha. Parang yun ang nag- nag-chat sa akin eh, binalik na daw din sa bahay. Sabi kahiya-hiya man. Ay sabi ko siya, eh, sasabay mo ang ano, ang iyong nautang para wala tayong problema. Ay kaso wala daw siyang pera pa, yun lang kaparmer. Wala pa daw siyang pera na pambayad. Sabi ko eh, siya, eh, huwag kang magpapakasira. At kami kasi isang pisa dito mga kaparmer, eh, isa kaming barang, isang barangay, halos magkakamag-anak na. Bagay, pagka nagkainuman, kagaya ngayon magpapasko at magbabagong taon, ay baka mapag-usapan pa. Ay di sino gang nakakahiya, ay sinabi ko lang sa kanya na sabi ko, nako, huwag kang magpapakasira sa konting halaga. At kung ibabalik kasi yung kaparmer, kung naut yung nautang na sampung libo, ay walang lugi. Ano, makakatabla bayaran, ay di doon po magkakaroon ng lugi.
Pag hindi na.
Wala nang, kung kukwentahin niya ay ano eh, one eighty-five tapos fifteen, ay di dalawang daan na. Ay ang gusto pa ng mamimili, mababawasan pa sa dalawang daan na rin. Ikalalaki ng ari, ari mahina na seventy-five dito ka farmer sa itsura ng mga bakang ari. Kung inyo, kung inyo makikita sa personal. Ang ganito sa Padre Garcia, eighty na binibenta. Ang ganito kalalaki. Kaso nga lang, hindi di kulay. Di sabihin na natin ano, seventy-five. O, bawasan pa natin ng limang libo. Doble na rin ng bisiro namin. Kaya nung nakaraan ka farmer, sinabi ko sa inyo, gumawa ako ng video tungkol sa mga karanasan, experience sa pagpapalaga ng baka. Sinabi ko na dapat ay kapag kayo magpapautang or magpapabali, inyo muna sipatin ang inyong baka kung maabot niya yung halaga na inuutang. Gawa na kailangan may tubo muna sa baka bago, bago kayo magpautang. Ngayon, kung hindi kayang abutin, uh, bawasan nyo. Halimbawa ay sampung libo ang inuutang, ay di gawin nyo lang limang libo. Ano, kung hindi pa talaga abot ng tubo. Gawa ng ginawa nung nag-alaga nito, ka-farmer, humingi ng humingi ng pamakain. Minsan nga ay pera pang hinihingi. Sabi ko siya, ako na lang magdadala dyan sa inyo ng pamakain. Di kayo nang aming ginawa. O kaya naman, binabayaran ko na sa tindahan. Siya na ang kukuha. Ay gusto minsan pera. Ang ginawa, bili ng bili ng pamakain. Utang ng utang. Tapos itong pahuli, umutang pa ulit ng limang libo. Sabi ko nako, ay kailangan namin ng pera at ang aking nanay nga ay nagpapagamot. May sakit.
Pero may dahilan ko lang. Sa totoo lang, kaya ko naman siya pautangin pa. Ang problema, nung sinisipat ko nga rin baka, ka-farmer, ay tingnan mo, tingnan nyo naman, oh, humina na ng humina ang katawan. Panay naman ang bili ng pamakain. Pero humihina naman ng humina ang katawan. Ano, lumalaki nga. Ay sabi ko, paano kaya aray? Di sabi ko, huwag na munang umutang. Yun, doon na nag-umpisa ka-farmer na nagparamdam na na ibebenta na, hindi na maasikaso, isasauli na. Yun, hanggang sa yun, nangyari na nga ka-farmer, bumalik na din eh. Yan. Ay sinabi ko sa inyo, minsan natatapat talaga tayo sa taong ganyan. Pero yun ay, bagay dapat ay magpasalamat tayo dahil yung mga taong ganun ka-farmer, yung mga magugulang minsan na ating mga nag-aalaga, mga tao natin, ay minsan yan, yan, yan din yung magtuturo sa atin ng ating gagawing diskarte sa mga paparating na pagkakataon sa susunod na panahon. Gawa ng, isipin nyo, oh, maliit na negosyo lang yan. Pero uh, malaki yung ating, marami tayong matututunan sa ating maliit na negosyo. Yung mga ganyan tao, minsan ay yan ay biyaya sa atin na tayo matuto ng dapat natin gawin sa ating negosyo. Gawa ng isipin nyo, eh, ari, da, daan libo pa lamang, ay paano kung milyon-milyon na ang ating kapital, ay di mas malaki ang sakit ng ulo. O eh, may, may nga at habang tayo nasa umpisa pa lamang, natapat na tayo sa ganun tao. Para at least sa susunod na panahon, maulit man, alam na natin ang gagawin. Alam na natin ang diskarte. Na talagang may tao na tayo ay lolokohin, gugulangan. At kung ano man yung kanyang dahilan, para sa akin kasi ka-farmer, ay kung hindi na ibalik nga yung pera, ay para sa akin panggugulang ito. Tayo ay tayo ay syempre hindi naman tayo nag, hindi naman natin pinahirapan. Pag umutang, bigay agad. Humingi ng pakain, bigay agad. O, hindi tayo nagpahirap. Ang problema, hirap maningil. Ayan, sa ating pong panahon, simulat sapul naman ay talagang mahirap po talaga ang magpautang. Ano, kaya kung kaya nyo tumanggi, edi tumanggi kayo. Lalo na at kamag-anak, naku, napakahirap pong maningil ng pautang, lalo na at kamag-anak. Ayan, laki na yun, kaparmer, oh. Kulang lang sa kain, sa taba. Sa panahon ngayon, kaparmer, pag kayo nagpautang, ay nako, para na rin kayong bumili ng inyong kaaway. Pag kayo ay halimbawa hindi nagkabayaran sa tamang panahon, kung ano yung inyong pinangako, ay di magkakaroon kayo ng hiyaan. Magkakahiyaan kayo sa, kasalubong kayo sa daan. Ay imbes na kayo ay malapit ang rutang pauwi, ay sa palayo pa at baka lumigo pa sa palayo yung nangutang sa inyo. O kaya kayo ang mahiya, kayo ang mag-adjust. Uh, mga payo ko ay hinahina lang tayo. Ganyan talaga.
Kagustuhan nating makatulong, kagustuhan nating kumita para sa ating pamilya. Uh, matataon talaga tayo na ang negosyo natin ay malulubak. May swerte pa nga, tari baka. Ay kung ari baboy, nako, ay di tuloy ang pakain. Ay may tari baka, ay di yan, ayos yan, damo lang at tubig. Kaso nga lang, ay di hindi mabilog ang katawan. Ay kung ari baboy, tuloy ang kain. Pag hindi pinakain, mamamaya, di lalo bababa ang halaga. Kaya rin may baka, ang halaga niya nandiyan pa rin. Kaya maganda nga talaga at matibay ang baka. Basta huwag nyo lang madali ng pagbenta hanggat hindi umaabot sa presyo na malapit sa inyong gusto. Eh, ano wag. Palitan kita mamaya ng ano, wala nang pangilong kaya ang tigas hilahin. Nalagot na yung pangilong oh. Kaya lalagyan natin. Maamo naman eh. Aturo ka na rin ng vitamins para lalong gumana. Andun po yung dalawa, ay malayo-layo lang. Tari yung isang putol nandun sa may pakanluran pa norte. May makikipaglaro. Hmm. Siguro ka farmer, may, may ko pakainin kainin ko rin na rin ng darak. Mabilhan ng darak. Ang palyat ngayon ay mahal na. Ang darak hindi ko alam kung magkano. Pag ang darak ay pumalo na ng four hundred ay mahal na yon. Ay ang palyat ngayon ay umaabot na ng mahigit limandaan yung pula. Yung puti ay umaabot na ho ng parang six fifty ang isang sako. Farmer, yan oh. Ang lahing baka ito eh. Walang lasa asikaso, napabayaan na nung nag-alaga. So pinakikita ko lang sa inyo, farmer, gawa nang hindi naman maaaring palagi na lamang tubo ang ipakikita ko sa inyo. Hindi dapat pakita ko rin sa inyo yung mga paminsan-minsan ay tumatabla, paminsan-minsan ay dumadaplis para kayo matuto. Ay hindi naman maaari na pakikita ko lang sa inyo magaganda. Minsan ay kailangan ko, lang, kailangan ko rin kayo pakikitaan ng mga sablay na kaunti. Gawa nang gano'n naman sa dyan negosyo eh. Madalas ay lugi. Minsan ay daplis, minsan ay tubo. Ayan, ay mahirap pagka kayo may engganyo mag-alaga ay palaging upload ko itubo ako lagi. Palaging upload ko yung magandang kita, ay di may engganyo kayo. Ay nako, ay pag kayo nalugi, di ba sisi pa ako. Ay may na makita nyo na tumatabla lamang. Para nasa ganun kayo ay makita nyo ang tunay na nangyari. Ayan, hindi naman tayo ano dito. Ah, hindi naman scripted ang ating mga vlog. Mga ano yan, tunay na tao ang ating kaharap, tunay na tao ang ating kausap. Ah. <laughs> Ano nangyayari, di yun ang ating ipakikita. Kung kumikita, ay yan ay pakikita natin. Kung tumatabla o nalulugi, ay di yun ang aking ipakikita sa inyo. Nang sa ganun ay meron kayong matutunan. Hindi maaari yung palagi may palagi na lang ang tubo, ay negosyo yan, may sa itaas, may sa ibaba. Ah, ganyan ka-farmer, ay di update ko kayo. Ayan, mabilhan na lang, mabilhan ng darak are. Tsaka molasses para Ah, maganda-ganda pa rin ang katawan. Pero hindi naman pupursahin sa pamakain. Asikaso na lang ang ano na rin, kailangan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan ulit kayo sa ating video, ka-farmer. Ah, hanggang dito na lamang muna. At God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo. At advance Merry Christmas po. Salamat po. Hanggang dito na lamang.